Welcome sa aking YouTube channel. Magluluto tayo guys ng ginisang upo. Lagay ko na guys ang bawang. Tapos sibuyas. Tingnan guys. Mix rin natin ang kamatis. Ang bango ng bawang sa sibuyas. Brown na brown na yung bawang guys. Lagay ko na guys ang sardinas. Sardinas. Para sa ginisang upo. Sarap talaga ito i-partner sa ginisang upo ang sardinas. Sa probinsya, ganun lang yung sinasahog. Sardinas lang. Lagay ko na guys ang upo. Upo. Ito ng upo. Sarap sa ano, ginisang upo. Sardinas talaga ang partner nito guys. Ginisang upo. May sardinas. Halo-haloin na natin ang ating upo ng sardinas. Mahilig sa ganitong ulam guys, simpleng ulam lang. Yan yung pamintang powder guys. Pamintang powder. Ma para mabango. Asin. Asin. Haluin natin para mahalo yung, matunaw yung asin. Ayan, halo-haloin natin. Ayan. Guys, kulo na siya guys. Ihalo ko na guys ang alugbati. Alugbati. Lagyan ko siya ng alugbati guys. So, alugbati. Sarap to guys, may alugbati guys. Yung isang ano, upo. Sarap na to. Sarap sana to guys sa munggo. Gulay-gulay lang tayo ngayon guys. Kaya wala nang hanap buhay sa amin. Lumayo na. Ayaw na magkakain sa amin. Sawa na.
Bili ka ng
Barang paraan na lang to kung paano mabuhay.
Lagyan natin guys ng seasoning. Seasoning.
Dance ako din.
Lagay ko na rin guys chili green.
Dance ako din. Okay. Ano kuha mo?
Para halo-halo na.
Di ka bibigitulan?
Ang sarap nito guys. Ang aking ginisang upo na may sardinas at alugbati.
Tut, ano?
Lutong probinsya
Oo. Meron ako dito restaurant.
ang aking niluluto.
Restaurant? Yes. Pahingi.
Yan, mahilig mga Bisaya nito.
Bye-bye. Uy, bili ka ng Kita nila daw. Abi. Abi, kita mo daw.
Upo, ginisang upo na may sardinas.
Abi. Kita mo ng salamin.
May sardinas guys, ginisa na upo.
Tagal na.
Sarap, ang sarap.
Oh. Tagal na
Ito guys, luto na ito guys. Ang aking niluluto. Nagnisang upo na may sardinas at alugbati. Yan, nagustuhan nyo ang aking luto. Pero masarap ito guys. Salamat sa inyong panonood ng aking mga simpleng lutong ulam. Hanggang dito na lang guys. Thank you for watching. God bless sa inyong lahat. Thank you, thank you.